Ayan po ang dalawang maganda po. Magandang dilag po na nag-aano po ng mga ulam. Barangay, ito po.
O sige, kakain ka ba ito?
Ayun, ang bango. Sarap.
Gusto mo ba?
Opo, opo.
Ilan?
Sarap. <laughs> Ilan?
Kweta order.
Ayun.
Kweta order.
Sarap. <laughs> Ikaw na tawag.
Oh, libre ngayon.
Ay, ano na ba?
Tandaan na. Yan na, lubricant, isa tayo.
Ayun.
Lagay mo lang dyan.
Huh?
Bakit? Gamitin kayo mamaya. Gamitin mo yung lubricant!
Lubricant po, lubricant. <laughs>
Mamaya.
Ah, madulas.
Papadula! Tabi mo yan doon sa bag ko. Gamitin kayo mamaya.
Naku.
Tig-isa tayo!
Naku. Pampadulas.
Mahapdi na eh.
Ha?
Mati!
<laughs> Ako.
Dapat lawayan! Hindi na natatangay ng laway.
Nako po, Diyos ko day. Lubricant.
Ay, gusto rin eh! Ano?
Ni Ate Roque! Ate Roque!
Gusto mo?
Oo, lubricant.
Kailangan Pampadulas.
Oo. Wow, apat. Tama.
Ah, dami ah.
Yan!
Dami kasi.
Diba sabi mo, tuyot ka na, oh.
Oo nga, no.
Lubricant.
Ah, lima oh.
<laughs>
Ah! Napakawalang hiya mo. May video si Consi.
Ang lubricant. Kinuha ko na po.
Pesta pala itong diffuser ka eh. Mamaya mapesta pa yung poder ko eh.
Aray ko.
Baka hindi tigilan eh, no?
Aray ko.
Kahit sa ano
Nako. Ano ba to? Baka mamaya hindi ko mabura yung salita.
15 pa lang to. 15.
Sarap niyan.
Lalagay.
Ang sarap-sarap ng gatang laing at ang nagsasandok.
Mas masarap daw yung
Parang mas masarap kumain. <laughs> Aray ko.
Butihan, walang matitira.
Ano ba yun?
Wala.
Lagyan mo ng ano ah, sili ah.
Wala ka pa, Konsi?
Oo nga.
Nilagyan niya kita dyan. Bakit nilagay, Yasmin? Ay, si Konsi, hindi kinuha. Ang dami kaya nun.
Hindi ko nakita.
Kinuha ni Kuya ano?
Ay, inuwa ni ano ni...
Kuya Ninyo.
Oo.
Ang dami kaya nun. Kaya nga dinamihan ko. Kayo yun eh.
Kaya pala, sabi niya, kaya nga pala sabi niya ano.
Kaya sabi ni Kuya ninyo, ang dami. Yan na yan, ako. Kay Konsi na yan, bigay mo yan.
<laughs>
Ang dami yun eh. Ah, dinamihan ko.
Ay.
Bawiin mo yun.
Masarap na masarap na laing. Masarap to sa perito. Oo, galunggong. Ayan, ang mga nagsasandok. Ayan.
18.
Ayan.
Kinuha yung apat eh, kasama sa
Ah.
O, kaway pa uli. Isa lang. Kaway pa uli.
Ayoko na.
Isa lang! Si Yasmin, oh. Yes!
<laughs> No, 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 no.
God bless. God bless. Bakit?
Yan.
Kahit anong nasa ilalim.
No, kailangan ano-ano yan dahil, di ba bilang? O yun nga.
Ko pala ng labo.
Oo.
Marami.
Marami yung lagay mo eh. <laughs> Wala na titira.
No, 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 no.
Oo. Di, daming nasandok nung ano eh, sa una eh.
Malay ko. Tanggalin mo yan.
Tanggalin. <laughs> Sige. Ah, ano eh. <laughs> Salamat, salamat sa ulam na sinasandok. Hihi! Thank you. God bless.